Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Dito tayo mag-intro mga kabisay dahil palibot ng music ngayon. Kabi-kabila. Kahit saan nagkakapatugtugan. So doon sa pupuntahan natin, eh, may darating kasing mga banda. Gusto ko ring mabidyohan dahil naandoon yung uh, dalawa sa mga kapitbahay namin dito na uh, medyo katsukaran din ng inyong Tay Visay. Bali palaging lolo na rin ang tawag niya sa akin. So gusto niyang mabidyohan ko ang kanyang pag-perform dito sa may harapan ng uh, aming sityo. So samahan niyo ako mga kabisay. Pagpasensyahan niyo na akong malakas ang aking music background kasi siyempre meron din tayong konting iniingatan. Dahil konti na lang ang kulang sa ating <laughs> dollar mga kabisay. Two dollars na lang at makukumpleto na ang ating AdSense. So atin na lang i-mute pag hindi kaya. So let's go. Panoorin natin sila. Alright. Ayan guys, at mayroong mga ano dito. Itong mga style dito pag pista ganito. At ayan, tutugtog ang mga to. So bahala ng copyright mga kabisay. Makuhanan ko lang itong mga nandito. So arrange kayo ng maayos. Alright.
So ayun mga kabisay, at natapos na sila at meron pa yatang nag-request ng ulit. So panonoodin din natin ang pag-ulit nila. Bahala ng copyright ito mga kabisay, basta natutuwa din ako sa celebration. Ayun, ang kumakaway mga kabisay, oh. Pinakikita ang kanyang pampaulit. <laughs> Melody, galingan mo ha. Ayan, magtiya yan mga kabisay. Tiyahin at pamangkin. Sumali na rin yung tiyahin. Iyon, may, may happy happy fiesta. Sitio Calumpit. At ito ang mga mananaygon. <laughs> So yun, mega mega love shout out sa inyo ulit mga kabisay. Thank you so much sa mga preparasyon ng aming mga uh, prinsesa dito at nandoon na sa kabila. So kami dito ay napag-iwanan. Di ko na kanina na videohan mga kabisay na nandito sila nakatambay, gawa ng may nagbibideo kay. So ngayon pinatay ang video kay. So sila naman ngayon ang bibidyohan ko. At ayun, lumipat na sila sa kabila. So tapos na rin yung kanilang performance dito. At wala nang Ano? So, doon sa kabila sila magpe-perform. So, di na natin panoorin dahil napanood na natin kanina eh. Ang importante, mahalaga. So, ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay sa nakarating na naman sa dulo ng aking video. At sana naman ay nasiyahan kayo sa ipinakita kong mga kaganapan ngayong araw na ito para sa aming mga kapistahan. Happy Fiesta, Sitio Calumpit, at mega mega love shout out sa lahat. Sa lahat ng mga naan dito, mega love shout out, mega love shout out mga ineng. Oy, nagtago pa sila eh. Ang gaganda nyo naman, sayang. Nagtatago kayo. <laughs> Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo. Sana'y palagi kayong pagpalain ng Panginoon. At sana'y patuloy kayong patnubayan sa inyong mga kaganapan sa buhay. Ano man ang inyong mga ginagawa ngayon, sana'y palagi kayong ligtas at manatiling nasa magandang kalusugan. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.